Sa isang panayam ni Ogie Diaz kay Marco Gumabao, ay inamin na natagpuan niya ang mga katangian ng kanyang ina sa kanyang kasintahang si Cristine Reyes. Inamin din ng aktor na iyon ang mga katangiang talagang hinahanap niya sa isang babae. Pinag-usapan ni Marco kung paano nagpakita ang kanyang ina na parang isang mahiyain na tipo ng babae ngunit sa totoo lang ay isang determinado at matapang na tao. Ikinwento niya ang tungkol sa kanyang pamilya at kung paano nila nakayanan ang mga kalunos-lunos na pangyayaring nangyari sa kanila noon. Kung paano matapang na hinarap ng kanyang ina ang mga pangyayaring iyon. Ang madilim na pangyayaring tinutukoy ni Marco ay ang pagdakip at tuluyang pagkakakulong sa kanyang ama, ang dating aktor na si Dennis Roldan. Sinabi ni Marco na ang kanyang ina ay humarap sa lahat ng mga pagsubok na iyon ng mag-isa, lalo na at si Marco at ang kanyang kapatid ay mga bata pa. Nalampasan ng kanyang ina ang mga hamon at nagawa niyang palakihin ang lahat ng ito sa pamamagitan ng kanyang sariling paraan. Ipinahayag ni Ogie ang kanyang paghanga sa ina ni Marco dahil sa lakas nito sa gitna ng mga kahirapan. "Ang tibay ng mommy mo, ha," sabi ni Ogie na sinang-ayunan naman ni Marco. Sinabi ng aktor na maging si Cristine ay nagpahayag ng malaking paghanga sa ina ni Marco nang malaman niya ang kwento tungkol sa kanilang nakaraan. "Even with Cristine, of course. Noong nakilala ni Cristine si Mama, sabi rin ni Cristine na parang, grabe, hanga siya sa mommy ko. Na parang feeling mo kasi, okay, mahiyain. Ganyan. Pero sobrang tibay, sobrang tapang," sabi ni Marco. Tinanong tuloy ni Ogie kung yun ba ang mismong mga katangiang hinahanap niya sa isang babae at inisip din niya kung may parehong katangian ang GF ng aktor. "So mayroong ganun si Cristine?" Tanong ni Ogie. "Sobra, lagi ko ngang sinasabi kay Cristine. Alam mo, love, sabi ko, pareho-pareho kayo ng nanay ko. As in," sagot ni Marco. "Pareho silang simple lang. Si Cristine okay artista si Cristine, public figure siya pero hindi siya showbiz," sabi pa ni Marco. Sa panayam, inamin ni Marco na kahit na first time niyang makipag-date sa isang mas matanda sa kanya, gusto niyang i-enjoy ang relasyon nila ni Cristine kahit nasa age of getting married na sila.